Humanap ako ng isang kainan. Yung nagluluto pa. Yung hinihanda pa yung mga ihahain at ibebenta. Sa isang pampublikong palengke sa syudad ng Davao. Bankerohan. Yung alam mong sariwa pa ang kanyang niluluto ng mga karneng baka at karneng baboy. Kasi di ba nasa palengke eh. Saan pa ba sila kukuha ng mga karne na lulutuin? Sa palengke, presumably. And it follows, right? Well, kung may sarili silang rancho ng baka o pig farm, well, that's a different story. But I know na sariwa yung mga binibenta ng mga karinderya sa Bankerohan. Nilakad ko yung lugar. Hinanap ko yung dinadagsa. At eto yung natagpuan ko. Kaya halina't samahan niyo ako. Kumain tayo dito. Tara!
Sa inyo, sir? Pili lang. Kung nami lechon kawali. Makaon mo, sir? Pila ka rice?
Di ako nabigo. Ito talaga yung kainan na may karakter. Pinoy na Pinoy. If you're a foreigner and want to experience the real Filipino street food, Filipino cuisine, this is the place that you have to go.
So good. Ah, sarap. So very good. I look like an idiot here, man. People are looking at me. Nalaman ko na matagal na pala ang Paz Eatery. Noon pa pala itong mga 1980s. Pero sa ibang pwesto. Dito pa rin sa Bankerohan. Naglilipat-lipat lang sila ng pwesto as time went by.
Yes, sir.
Pila yung Ha?
Arang-arang na lang gani, sir. Pulbakwa, sir, 140.
Pila? 40?
140.
Ah, 140? Babalikan ko to. Yung marami akong perang dala. O-orderin ko lahat ng mga pagkain nila. One good advice is, naisip ko, pag may okasyon or kunwari birthday mo at gusto mong maghanda, dito mo na papuntahin yung mga bisita mo. Or just cater. That if they have that kind of service, the food are really picturesque and surely very, very good. No soft drink, just water. There's no ex-deal anymore involved here right now. I'm tired of all this shit.